Ayupin ang gagawa, ha?
Ulam. Yan ang ulam.
Tuwang-tuwa na ako sa mga ginagawa, Mintin.
Kain tayo. Hindi ako nakain ng carrots. Anak ko nakain.
Wah. Ano? Na, uga na ini?
Hindi ako nakain ng patatas. Yung anak ko nakain. Ito yung anak ko. Nakain ng carrots. Bakit naka-carrots at saka <laughs> patatas? Ayun. Ayun din. Ako, hindi ako nakain. Sila nakain.
Ano? Okay ito. Ginamuan ko ang sabaw ini, ambot kung okay ang sabaw.
Naku, ano na?
Ano?
Maharang.
Maharang? Waray ngani ha. Maharang ini?
Naharangan ako.
Tayo dyan.
Pero, bisan maharang, do ako.
Ano?
Kasi ako, nakain pala ako ng patatas. Ay, baliktad pala yung sinabi ko kanina. Nakain ko pala yung patatas. Tsaka carrots, ako pala nakain. Yung anak ko hindi. Ano ba yun? Nagkamali pala ako.
Damo da pa ihaw ni tatay?
Kung ano. Wala ito, no, ito. Mahong ko tak video. Pa, may patatas pa. Maupay pa yung may mani pa, ano?
Kare-kare daw adto.
Ang kare-kare tawag ito? Pero ganyan din.
Tubig daw.
Latay ko muna.
Ano?
Latay ko muna. Masilaw man didi nga akon kuan. Yun. Ayun. Tapos na rin ako kumain. Inom naman tayo ngayon ng ayan. Busog. Isa pa.
Salamat, salamat. Nabusog ako.
Kada palihog ang kwanto eh. Uy, ay, uyabo.
Ay, giyabo.